Ayan na mga idol, magsisimula na sila magbuhos. Ganito ang pagbuhos dito sa Saudi mga idol. Ayan. Gabi na, overtime pa sila oh. Puro ibang lahi mga idol. Ayan oh. Taas. Taas ang tubo nila, ayan oh. Ayan. Pero wala pa yung ano, wala pa yung cement, pinapaano lang, pinaporma lang yung ano. Nasa mixer pa yun eh. Mamaya darating din yun. Parkingan ng amo ko lang, parkingan ng sasakyan ng amo ko ito mga idol. Ayan oh. Dito mga idol, linatagan muna ng sulpin. Tapos naglatag na naman sila ng mga bakal na hindi naman masyado malaki. Maliit lang. Ayan, mamaya makikita natin yung ano, makikita natin yung mixer dumating. <laughs> Ah, Charles oh. <laughs> Hindi pa dumating yung mixer mga idol. Thank you for watching. Bye-bye.